Magandang umaga mga ka-viewers. So, sa umaga na to, duty naman yung vlogger nyo mga ka-viewers. So, dun sa ano, bibili tayo ng pagkain para sa pag-duty natin kasi bago tayo duty, kain muna. Happy Mother's Day pala sa mga ano dyan. Sa, sa mga ka-viewers natin dyan, Happy Mother's Day. Uh, wala pang tao mga viewers kasi maaga tayong pumasok eh. Dito yan sa Agham mga ka-viewers. Naglalakad tayo. Huwag na kayong magtaka kung maraming sakyan dito or bahay kasi dito ang area. Ito yung squatter area mga ka-viewers. Dito ako nag-rent ng bahay. So dito mga ka-viewers, bili tayo ng pagkain. Ilati. Dang umaga po.
Ay, may nagtinda ng pansit.
Ano yan?
Pansit.
Pansit.
Hmm.
Wala.
Wala, kanin.
Ito lang ulam mo?
Ay, linggo ngayon, walang tao.
Dalawa lang? Bakit?
Wala nga.
Ano nga lang.
Wala nga tao, tingnan mo.
Ano yung isda mo?
twenty lang yun.
Pwede iklati niyan? Isa nito?
Sige.
Hati lang yan. Isa, isa nito.
Tsaka,
Ito, isda.
twenty. Pansit, hindi ka magpansit.
Yun na. Tapos tatlong kanin.
Wala na akong kanin. Isa lang. Bili ka na lang doon sa baba. Ang dalawa. May pera naman dyan. So, wala eh. Ayaw kung bukas na ka na, ano, magsaing pa ako.
Sige.
twenty, twenty.
Lang.
fifty lang.
Happy Mother's Day pala.
Ha?
Happy Mother's Day.
Thank you.
Ano masasabi mo?
Mother's Day ba ngayon?
Oh.
Hmm, Mother's Day pala. Maraming salamat sa pagbati.
Oh.
Hindi ko alam Mother's Day pala ngayon.